Ang gato sa inyo?
Wala.
Isang ganito ko na.
Oh.
Ang laki na yan.
Malaki din yung, malaki din yung isa eh.
Mahaba. Pero mas uh,
Nakahuli na ako isda.
naiwan kasi yung
Doon sa isang bangka.
isang bangka kahapon.
Oh.
Yung ganito kahapon eh, walang gaanong ano, walang gaanong ibon.
Eko.
Pero dami ano, kulo.
Oh, kaya nga buhatin eh.
Kaya pala.
Lakay, bawa ka man.
Alam, matanggal.
Puro ka.
Mm. Yun.
Mga ano na, may
Balik dapat maliit.
Ah, lagyan mo lang ng ano.
Buntot.
Oh, da, da, dalawa.
Dalawa.
Yun, huli.
Share lang tayo mamaya pag kulang.
Hmm.
Yun, yun, ganda nito.
May umot.
Okay na.
Ay, umot di umur na gaya na kay.
Okay.
Ayun.
Oh, pabato po.
Madami, maliit.
Man, man lang ayos pagdating.
Kadali na ah.
Ulit, ulit, ulit.
Saan nilalandin yung kay Brian? Mabangka niya?
Huli, huli.
Itong malaki.
Makala na.
Yan, malaki yan.
Okay.
Ito malaki oh.
Oh.
Ito malaki.
Pare-parehas ang kayas, master. Ano?
Mm.
Okay na rin.
Strike, strike. Yun. Yun.
Sabot tayo pa, putik. <laughs>
Ito malaki.
Oh. Katamtaman lang.
Ala, putra ni Sen!
Eh, dito.
Dami na ng huli.
Oh, uy.
Ayan.
Wala na. Tap
Hinila na. Ayun.
tapos na agad.
Ayun pa, master, oh.
Kota na.
Ayun, ang dami, oh. Naglulundagan, oh.
Nasa likod, nasa likod.
Yo, yung
Master, nasa likod mo, likod.
Kota na. Oh.
Oh. Ala.
Mm-mm.
Aba.
Be, be, be. Ah, bro.
Kap, pa, ganyan na.
Puro sunggab, no?
Iyon.
Yun, gumagaling na magancho.
Tatlong kilo daw eh.
Nasa kabila, nasa kabila.
Ay, si, akala ko sikap.
Hop.
<laughs> Magaling ka na maggancho.
Tat
Gumagaling na, gumagaling na.
Sabi mo, tatlong kilo.
tatlong kilo daw.
Sige po. Ah, huwag pa na kami magmamadali.
Oo, tatlong kilo. Una, mal maliliit muna.
Hop.
Sabi niya daw, mga tanghali na yun.
Oo, tanghali
Kahit
Pagkilawin daw.
na.
tangali ba?
Ah, sa likod.
O, katayin na yan.
Ayan.
Tatlong kilo man ang huli niya, oh.
Tatlo na eh.
Oh, huli na naman.
Ikot-ikot lang ah. Grabe si... Ikaw mapa ah.
Ito, malaki. Jig ka, di ba?
Lure yan, lure.
Lor, lor.
Ito malaki, malaki.
Ha?
Tatlong kilo.
Malaki ba?
Ayaw sa silver ah.
Tatlong kilo. Daanan talaga niya.
Kaya maliliit yung basag tuloy yung luro.
Pag maliliit kan eh. Ayun oh.
Diyan na?
Hmm.
Layo. Tara. Ayun, ano yun? Barakuda? Laki oh.
Dali, kakagatin niyang huli mo.
Laki.
Pain mo, pain mo.
Laki barakuda.
Pwede sana yun, ibang species yun eh.
Oh, pwede sa ibang species yan, ipain mo.
Laki. Haba nun ah. Inichichimpuan-chimpuan sana niya. <laughs>
Tatabasin niya sana yan.
Mm, tatabasin sana niya.
Oh, inom muna kayong tubig, oh. Ah. Water break. Lampas na kayo sa tatlo.
Uy.
Lagpas na nga.
Sobrang kuta na yan.
Sobrang kuta na.
Layo.
Pagalitan na kayo ni ano. Magalit na si Kuya mo.
Aba, parang nangangamoy na.
Ganado ah.
Nakawala.
Ganado yung hagis na yun ah.
Nakawala.
Ganado ah.
Parang ganado chef yun. Uy!
Andyan lang sila kahit walang kulo.
Hmm. Nakawala laki?
Mm.
Kulay green ang gusto niya eh. Natin ang green.
Hmm, kulay green. Sabi nung radyo.
Color of the day daw eh. Color green.
Oh, kulay green pala talaga eh. Pambihira oh.
Sabi nung radyo, kulay green.
Oh, green daw, green.
Green pala.
Green daw.
Kaya pala may color of the day pala ngayon.
Oo, green daw eh.
Kaya subukan nga natin sa green ng konti. Color of the day green. Hindi, puro green ginagamit eh. Kaya pala green.
Color of the day pala ngayon.
Oh.
Ayun, hindi mo tamaan.
Ba't ang liliit?
Sible ka pa lang mo, damot lang.
Yeah, G T ka naman.
G T.
Oh, oh. Balagbag, balagbag.
Putik na yan. Dadaan pa dun sa...
Makalto ko eh. Kaya ako.
Wala. Puro isda.
Wala naman akong plies.
Ito, presyo.
Sige.
Ano na yun?
May nini ako dito.
Hmm.
Basta.
Sige, sige.
Right.
Natanggal ako.
Kaya ano tayo?
Ay, meron ka?
Ay, nakawala. Ang putra.
Aray!
Nakawala, nakawala. Wala. Ay, ano to?
Magaling, magaling. Kumakagat pa rin. Kaya tanggal na.
Ano naman?
Nakawala.
Tamaan sa akin ah.
Siya pa gumanso.
Ako, nakawala.
Hmm, nakawala nga.
Nakawala nga.
Yan lang, alpas.
May story talaga.
Ay, nagkatotoo nga. <laughs>
<laughs>
Biro lang yun eh.